Wala akong basher, wala din akong kaaway. Huwag po kayo magalit. Siguro dito sa video na to, ngayon pa lang, yan, mayroon namang babash sa akin. Base sa opinion ko, opinion ko lang po ito ha, dahil sa mga balita na napapanood ko. Kung si former President Rodrigo Roa Duterte ay kinasuhan sa war on drugs, so ganito naman, babaliktarin natin. Kung si former President Rodrigo Roa Duterte ay hindi niya inaksyonan dito sa Pilipinas ang war on drugs, so marami pa ring addict, maraming criminal pa rin ngayon. So marami ding mga inosente ang nadadamay. Katulad ng mga rape, 'di ba? Sa mga rape, 'di ba? Maraming inosente kahit mga bata pa lang, matanda, ganyan. Tapos merong mga pinapatay. Ayan, 'di ba napapanood natin sa Soko, sa mga palabas sa TV. Nasusoko sila, 'di ba? So ayun na lang. Halimbawa, example lang to, halimbawa sa pamilya mo nangyari yon, ginawa ng addict, 'di ba? Or family, friends, o basta related sa mahal mo sa buhay. So, 'di ba, mahirap din. So ngayon, ginawa ni former President Rodrigo Roa Duterte, nagampanan yung kanyang tungkulin para mabawasan yung mga addict at criminal dito sa bansa natin. Base sa mga komento na nababasa ko sa mga posts, ayun, sabi nila, payapa na silang nakakalabas sa gabi na walang takot. So lumalabas sila ng walang pag-aalinlangan dahil nagagawa ni former President Rodrigo Roa Duterte na takutin ang mga criminal at saka rapist. So maganda yung kanyang ginawa. Pero ang mali lang dito, ito yung mali. Para sa maraming tao, mali na pumatay ng tao. Mali po talaga, mali. Sobrang mali po yan. Pero po, ang utos niya lang po sa mga kapulisan ay patayin ng mga adik at ng mga kriminal. So may mga inosente na namatay. So, inutos niya lang to sa mga kapulisan at hindi naman talaga siya ang pumatay. So, yun po yung dapat nating malaman. Base po sa mga napanood ko. Kayo na lang din po ang mag-judge. Ito lang po ay sa opinion ko lang po ito. Huwag po kayong magagalit. Siguro marami na akong basher ngayon <laughs> after ko ma-post ng video na to. So, yun lang po.